What's up mga Lods? Papasok tayo ngayon sa trabaho pero punta muna tayo dito sa basurahan. Tingnan mo naman mga Lodi, oh. Alam nyo mga Lods, confirm na gumagana tong washing machine kasi tinanong ko na yung maintenance kaya nila hindi kinukuha yan. Gumagana yan, pati yung ref, may konting kulang lang yan. So, pinost na nila to sa ano, kung sino kukuha. Pero walang kumuha talaga. Parang one week na dyan mga Lodi. Kita nyo naman Lodi, oh. Parang nagasgas lang siya. Siguro, iniwan na, oh. Kasi lumipat. Oh. Ang laki ng washing machine mga Lodi. Pang ano na to ah. May mga dumi-dumi lang kasi hindi nila nilinisan siguro. So, grabe talaga mga Lods, oh. Siguro mga Lods, sa Pinas sobrang mahal to kasi ginagamit na to siguro sa ano, no? Sa tawag dito, laundry, mga laundry shop. So, laki oh. So, habang pinapainit natin yung sasakyan kasi papasok ko ngayon sa trabaho, alas otso yung, alas otso yung medya yung pasok ko. So, alas otso pa lang dito. Timing din yan mga Lods. So, check muna natin to. Sobrang, oh. Tingnan nyo naman. Grabe mga Lodi, oh. Bagong-bago pa makikita na yung, di ba? Pag mga luma, may mga kalawang. Ito, tingnan nyo. Bago, at saka yung ref. Grabe mga Lods. Tinapon lang mga Lodi, oh. Oh. Ito confirm na gumagana to. May konting kulang nandito sa taas. Yung freezer niya. Pero ang laki talaga mga Lods, oh. Matangkad pa sa akin, oh. Oh, grabe. Tapon lang. So, check natin dito mga Lods kung ano yung... Uy, grabe. Ito yung golf na nilalagyan ng ano, ng golf. Tawag dito yung pinapalo sa golf. Sobrang mahal din to mga Lods. So, isipin mo na tinatapon lang dito. Tapos dito siguro sa loob, nakaraan may T V dito eh. Tinabunan lang kasi nila eh. Grabe mga Lodi. So itong basurahan mga Lods, mga apat o limang T V na napulot natin dito na gumagana. Grabe no? Tapos, uy, ito talaga mga Lods, gumagana talaga to. Na-confirm na na gumagana pero hindi talaga kumuha. Pero may washing machine na rin kami. Pero sayang talaga mga Lodi. Grabe, ang yaman nila dito. <laughs> Tinatapon lang. Grabe no? Tapon lang oh. Bagong-bago pa yan mga Lodi oh. Oh, grabe. Oh my gosh mga Lods. So sige na mga Lodi, papasok na tayo. Ingat kayo lagi dyan at ano lang, share-share nyo lang yung mga post ko at para ma-enjoy ko naman yung aking pagbablog dito. Ingat. Pasok na ako sa sakyan. Grabe mga Lodi, no? So, saglit lang. Itong sakyan ko kasi mga Lods, pinaandar ko to gamit yung cellphone ko. Ayan, oh, walang tao. So, let's go. Pasok na tayo sa trabaho. Oh. Lagi silang nagtatanong mga Lods kung anong flag daw to. Sabi ko, Philippines, Manny Pacquiao. <laughs> Kasi pag Manny Pacquiao mga Lodi, kilala nila, pero pag Philippines, hindi. To drive, turn on the key. <laughs> Turn on the key pag mag-drive daw. So, pasok ko na yung key. So, ingat kayo lagi dyan. God bless mga Lodi.